So gay gipatay nako ang kaning kuan ba, ang kaning kayo. Kay karon ang itlog may naay plastic oh. Ay na ba to? Hala ka. Hala ka. Tanawa lang ang itlog naay plastic. Oh. Hala ka. Sa ba ni? Uy, karon. Hala. Nga man may plastic man ning itlog, oh. Tanawa lang ay ako agi ko magbinuang ba oh. Hala, sa sulod na, sa sulod sa itlog ba naay plastic. Paghuwad nako mo nakita nako siya. Sa man ni oh. Hala, unsa ba ni siya? Hala oh. Tanawa lang, mura man kahadlok ni kanon ning itlogan ni. Sa man ni? Hala. Oh, ako ni pakita niya kay madam. Hala, kay madam oh. Ang gihatag ni madam gabii ng itlog sa kuha ba. Unya karon di ana ah, may plastic, unsa man ni siya? Unsa ba ni uy? Mm. Di gid ko maghinambog ba? Mm. Tanawa. Ah, oh. Mm. Mm. Akong ikuan ang kuan ha, ang kamera ha. Dali lang ha. Mm. Oh. Tanawa. Mm. Hala, plastic sa laga, plastic. Hala, unsa man ni siya? Uy, paminaw mo ba? <laughs> Ang itlog naay plastic. Oh, tanawa. Hala ka. Tanawa lang. Us, unsa man ni siya, uy? Mm. Tanawa, oh. Hala ka. Sa ba ni ako pa ba ning lutuon unsa ni? Ay, plastic talaga, oh, plastic na. Paano nakapasok tong plastic dito sa itlog?
ها شو تسوي؟
Ah.
ها شو تسوي؟
Shufi, oh, basa, oh.
اه.
We have kiss in the egg. Shufi, wala.
ቆይማ ስልክ እየገባብኝ ነው። ስልክ እደውልልሻለሁ።
Oh.
ايش؟ ويش؟
Oh.
وين حطيتي وين؟
Hina, hina, ana shuf. Really?
بي- بيز؟
Yes.
بيز.
Mm.
No good هذا.
Huh? Wala. I don't like it. <laughs> Mga langga, tanawa mga langga, oh, naagi siya. Siya, happy Three Kings, happy Three Kings inyo mga kabuang. Oh, tanawa, tanawa lang, oh. Oh, ang itlog naay plastic. Plastic talaga siya. Hala ka, hello po manay. Ay, di na nako ni kanon, oy. Di na nako ni kanon. Di ko na ni siya ipakita kay ako na ni ipakuan kang madam. Hala ka. Kalaki, di na nako ni lutuon. Saya nga, oh, upat pa naman kabuok ni.
Pat kabuok ng itlog ba? Uy, bakit nagkaroon ng plastic doon sa ano? <laughs> Oh, bakit nagkaroon ng plastic sa itlog? Ano bang nangyari ngayon sa mundo? Bakit ganito? Nakakagulat ngayon yung ano ba? Oh. Oh, naunsa na ni? Di na nako ni kaunon oy, di kay naay diri na ako nakita ng plastic oh. Natinga ako oh. Na pag okay na ako ganina, pag shake na ako ana, wala lang pug ko. Pero pag huwad na ako, hala. Unsa ba ni nako, unsa ba ni akong gikuha sa tinidor? Plastic talaga siya, as in, plastic talaga siya. Oh, mo na siya ay. Oh. Mm. Paano nakapasok yung itlog? Paano to nakapasok sa itlog? Itong plastic na ito. Uy, Ginoo ko, patawarin. Uy, sus ko. Ay, nako, hindi na ako kakain.